Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So ako po si Erwin T V. Guys, so for today's video po ay itutour ko po kayo guys dito sa bundok ng Dasmariñas, Cavite. So ngayon guys, hindi, hindi ko pa po alam kung ano po yung gagawin namin doon. Pero sabi nga ng mga katropa-tropahan, <laughs> yung ano, yung lagi ko nakakasama sa vlog at lagi niyong nakikita sa vlog at minsan ay nag ano, uh, siya yung nag-video sa akin. Ayan po. Nandito, taga dito po yung papa niya. So ayun guys, no. So, ah, panoorin nyo guys at manghunting kami ng mga animals. Oh. <laughs> Manghunting kami ng animals doon guys. Kaya yung mga animals na kayo, ah, maghanda na kayo sa akin mga animals kayo. Kaya ihunting na namin ang mga putotoy nyo, okay? So, guys, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel at um, napaligaw ka sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, and subscribe, and hit notification bell para updated ka naman sa mga bagong videos na i-upload natin guys, okay? So bago po ang lahat ay gusto ko lamang pong mag-thank you sa lahat po ng mga sumusuporta at sa lahat po ng mga nandito at sa mga...
One, two, three.
Dahil sa taong twenty twenty ay nalagpasan po natin yung mga mga sobrang-sobrang daming problema. Pero alam naman natin guys na kayang-kaya naman natin yan, Pilipino pa ba? <laughs> Yun lamang po at panoorin mamaya guys ang ating... So bago mag-intro muna. So ngayon guys, no, pupunta na po tayo dun sa mga kapuno-punuan. Ayan. Sa mga kapuno-punuan dyan guys, medyo marami tayong makikitang mga ano doon, mga peste. <laughs> Wala, wala kaming matandaan dito guys. Ayan oh. Oh. Wala na lagi tayong kan kuan. Na isang pinit din no. Mo sa isang pinit guys, kabalo na mo ana.
May ahas dito rin. Hala, sampinit. Ang daming mga sampinit, guys. <laughs> Shout out sa mga sampinit dyan na nag-asa ng kabit. Hala, saan na to rin? Dito na tayo. Dito na kami, guys, sa sampinitan. Antayin Lord, mag-vlog. Wala na tagya rin. Yung lupa. Ano mga baka? Wala. Wala tagya ng mga baka?
Guys, kay namin nakita diri nga rare kaayo nga grape.
Biasa bitikman ko na.
Nga diri ra jud siya makita sa tibuok kalibutan.
Makaon man dagoy ni Ren kay murag makaon siya rin oh.
Oh, nindot kayo so magbayad ra mag fifty pesos ako kay hala, makaon man tingali ni.
Oh. Kalamansi yan, guys. Kalamansi. Vine na kalamansi.
Hoy! Ug makuyapan kang animala ka, wa mi sala nimo biyaan ka na mo ilabay ka na mo didto.
<laughs> Yawan. <laughs> Buang kaya to, namatay ka na yung trabaho.
<laughs> Piste ka.
Murag naamang gyud ani.
So mo na yung unod guys, oh. Ayaw magsaba ka nakita may rare kay nga fruit ha kay kami ra ba nakakita basig basig ma-discover unya mi.
Makaon nga yan rin. Maasim-asim yan eh. Hindi yan ginaganyan. Yan, yan yung ginaganyan.
Ay, rambutan talaga. <laughs>
Hala. So guys, nag abi na kog strawberry,
Rambutan talaga siya, guys.
Awirin, awirin mo nga.
lansones man ni siya. <laughs> Na naglahi na yung ngalan karon.
Ang
Kuha na siya kanang kanang lanso. Hoy, ayaw patakag kaon ba kay malipong ka bitaw kuya ton bala di ka di ka na mulukduhon.
Hoy.
Hoy!
Parang nasa ano.
Andito na tayo guys. Ah, andito na mga wakwak.
Iangat mo kasi yung camera para makita ang dahon sa taas.
Latsudaha oy, oh.
Pababa. Yan, ganyan. Tara, dito.
Ang nawong rin nakabati nako.
Na.
Tara, picture tayo kuya ton, lagay mo doon kuya ton ah.
Dito banda, oh, yung pag ganyan napasok.
Ay, ube.
Tara na. Papasok tayo guys.
Ay, oh, tiya, nindot niya oh.
Ito ko. Gusto mo sumayaw kaya ton?
So, ayun na.
Sayaw ka muna.
Ayun na.
Uy, entertainment.
Ay, and guys.
Bitanan niya ng mga ano, mga patay na manok, guys.
Nami siya ba? Kitapan na lang ako.
Mura si kono siringwelas.
Nga na.
Kaso wala nang bunga, guys. Ubos na.
Yurot sa kab, ka, ano.
Ayun pa, meron pa. Kaya pa nabuti.
Ah, magunaw ka na oh. Yung gabla oh. Kaya sila guys. So, ayun na nga mga ouch daddy, no? Kailangan natin maghanap ng mga isda. Ay, kaliwat ba tag isda? <laughs>
Wala gyud mga kuan na no. Mga putas-putas ba bayabas.
A few inches later.
Yawa na no.
Mali man na aron.
Oh, mali. Mao na ni. Pagod na ako.
<laughs>
Ano na? Pinato na kayo.
Tigda kita.
Wa man tayo nagyan mo ani kadagan. <laughs> Ron, grabe among tour guide perting sakita sa among gipanggian.
Oo, nagpa.
<laughs> Basta makauli lang, mahal among kinaunsa. <laughs> Ah.
Ito to, mga isa na mag-isa sa kanya.
Ah, tagalasang magudpud to.
Ito guys, kapag lasang.
Sa una. <laughs>
Nasa na <laughs> katapusan.
Wala may katapusan ni Ron.
Diri pa, diri pa.
Ah, diha, diha ko na agyaran niya oh.
Itsa ka na mo bag light tanawa ka.
<laughs> Glay, tungtong.
Kailan?
Magtignan na ba?
Tungtong ba, guys? Tanawa asa dapit ang atop sa balay. Ngay mo na lang itong tultulon, balang kalibunan.
Pasalamat kayo, may medical center pa lang.
<laughs> Na, na, ba't lumapit tayo sa medical center rin?
Makita na bubong sa balay makauli na tanan.
Dapat gidlagi mo kuya ton kay nindot kayo mo.
Oy.
<laughs> Wala nang daan, guys. Hindi kanina pa man eh.
Extremely annoying shift later.
So ayun na guys.
Oy.
Wala na kami daanan.
Aray, dahil kang pingit diri oy.
Ilang oras, ilang oras na kami umikot-ikot pero hindi na kami, hindi kami makauwi. Pinaglaruan na kami ng mga duwende. <laughs> Kuya, ito na mo.
Tarungan na imong daanan makita dyan na.
Ayun ang daanan ha.
Ay murag hindi ramig asa ba?
Oo nga yan. Ang kuya na yan.
Nauba. <laughs> Mao ni lisod kay gunahon ni Kugon.
Sa gitna ng ano? Sa gitna ng pagka-ligaw mo, mga pagdaon.
Kita na ko ang ulo sa Jollibee ba? Ayo, hindi tayo tani.
Kita ako.
Mao na na, na nasa saging na ta rin oh. Mali na gina dito na kita oh. Dire oh, na may dalan oh.
Asa naman?
Layo na kay taglay sa ubos na magulang sagingan oh.
Saan? Asa na? Hindi ko makita eh. Ah! Ayaw ko ginana ba? Naglaag na ba eh? Ginana ko sila.
Oh, pabalik ang
Ay, oo nga, ayun. Tara dito tayo daan.
Ren.
Uy, asa na po na siya?
Andun lang ang bahay.
Saan?
Biglaan na sila dito bala bala sa pinitan basta kay makauli ko. <laughs>
Huwag dyan sa loob. Baril lang kayo. Dito. Ato sa tungtong. Ala, ala. Okay, Gray. Malayo rin. Mga na punta. <laughs> Buwan mo jacket, Gray. Atong iputos sa kuwan. Wala na siya sa dapit ng dikit to. Nungton, madago ni si Ren Ren. <laughs> Asa? Asa rin? Yawa man ka, uy.
Ayaw ko.
Gidikit sa dino. Kaya nga, sana hindi umalis.
Balikin natin ang oras.
Ayun o.
Ha?
Ayun o, ayun o. Nakita mo?
Wala, nandanggan ra. Hara na, oy, hayaan mo siya mabuhay dyan. Hara rin. Hayaan mo mabuhay. Padaga na, oy. Saan kahuyan na rin, no? Kapang nga rin. Friend. Nalamian ni pang ilo rin, oy.
Dito sabi ko may may false curtain, oh.
Bye.
May false curtain.
Ay, ay, mawa pa balik. Naku.
Saan mo may kualay?
Hindi na pwede.
Ay, uga, pauga na naman. Pagod na kayo, kain naman tayo ito.
Wala, luko, luko. Pulo, pulo. <laughs> Ano man rin?
Nay, tangkungan sa tangkungan. Tangkungan, tangkungan sa baba.
Asa naman rin?
Muli na ta, kapoy na muli.
Muli na ta, oy.
Tara na.
Dong. Dong. Una mo dong. Alakol. Ya, gira mikol. May gabi idong. Lakaw-lakaw. <laughs> Ha, punta. May gabi isad. <laughs> Uy, nong.
Asa naman?
May gabi inong. Lakaw-lakaw. Saan punta, nong? May gabi isad. Walang bungon ng tsamba-tsamba na bitaw ang bungon. Tsamba-tsamba ang sagot ba? Ano, wala. Wala lagi maisan din. Hindi ka makapangawat ang alagon.
After isang dekada.
Ay.
Pagod pa naman.
Sorry. <laughs>
Sorry naman to.
So, ayun na guys. Nakita na namin. Mga manukan.
Ang layo pa may nabot natin ng patay. Tignan mo.
Oh, layo ng... Oh, doon kami sa pinakabundok ko. Ay, doon pala sa kabila, oh. Sabi, layo na.